Ayan ang ating puto. Pwede na tayo maglagay ng cheese. Malapit na. Oh.
Sa ating mixing bowl, maglagay lang tayo ng one half na butter, three pieces na egg, one fourth cup ng vegetable oil, at haluin lang natin ito ng maigi. Isunod na natin ilagay ang ating one cup na sugar and one half teaspoon ng salt. Tapos, lagyan din natin ito ng one cup evap milk and one cup powder milk. Hindi na kayo dito maglagay ng ube flavor dahil nga hahatiin ko to, panghuli ko na lang to ilagay ang ating ube flavor. Pagkatapos ng mahalo, ilagay na natin ang ating three cups na all-purpose flour o kaya cake flour. Ating salain yung harina or pwede naman pagkatapos na nating ma-mix ang lahat ng mga ingredients. At ilagay na din natin ang four and one half teaspoon ng baking powder. Haluin lang natin ito ng maigi. Hinahalo natin itong ating harina. Dahan-dahan naman ibuhos ang one cup na water. Tapos ay salain lang natin ang ating mixture kasi minsan may mga harina pa ditong namumuo or kaya ay ating baking powder. Lang natin ito sa dalawa dahil gagawa pa ako ng ibang flavor. Kung napansin nyo bakit hindi pa ako naglagay ng ube flavor dahil nga hahatiin ko yung itong ating mixture. Namang flavor ang aking gagamitin, ube flavor. Makakabili ka nito sa mga grocery at maglagay lang tayo ng one teaspoon. Tapos haluin lang natin to ng maigi.
Pala sa ating molder, meron tayo ditong butter na natira. Pwede natin itong ipahid dito or kaya'y cooking oil. Kailangan natin pahiran ng ating uh, mga molder para pagtanggal ng ating puto ay madali lang matanggal. Natin to sa ten minutes to fifteen minutes. At pag ganito na yung kanyang itsura, ayan, malapit na ito maluto, medyo basa-basa pa yan sa ilalim. Maglagay na tayo dito ng cheese, tapos steam natin ng five minutes ulit. Gusto nyo pang more recipe, please don't forget to follow my Facebook page and YouTube channel para updated pa kayo sa mga recipe na ibabahagi ko sa inyo.